Good day uh, mga idol at uh, isang uh, mapagpalang uh, araw po sa ating lahat. So uh, nandito po tayo sa ating uh, Lamot project, ano po. So i-update natin itong uh, project po natin na ito. Yun mga idol, so nagsimula na yung uh, tile cladding natin dito sa may uh, terrace po nila, ano po. So silipin natin yung uh, uh, tiles na kinabit natin dito, ano po. So ito po siya, bale ceramic po. So pag uh, ceramic mga idol, uh, ito yung uh, paraan po namin, ano po. So uh, pag ceramic, ito yung uh, tiles na sumisipsip po ng uh, tubig pag uh, binabad, ano. So yung paraan namin ng uh, pagbabad, may vlog na tayo ukol dito. So <clears throat> uh, hindi po minuto lang yung uh, tinatagal ng aming pagbabad dito, kundi oras. Uh, at kung ano yung kaya naming uh, ikabit, yun lamang po yung uh, tinatanggal muna namin, ano po. So hinayaan lamang namin po uh, nakababad dito kahit uh, twenty-four hours pa na nandito sa drum itong uh, ceramic natin. So magbabase tayo sa mga idol sa ating uh, experience. Subukan naman nating magtrabaho sa kumpanya and then sa ano, sa magbabase din tayo sa mga napapanood natin sa video ukol po sa mga expert. So matagal po nating binababad po ito, ano, uh, dahil uh, uh, nag-expand po ito sa malamig. So kaya natin binababad ito ng matagal para maabot natin yung uh, full expand ng ating tiles, para kahit nakakabit, para kahit naka-install na siya, ay uh, hindi na siya lalaki pa. Yan, para maiwasan natin yung uh, pagkatuklap ng ating uh, uh, tiles, ano po. Pag nag-expand po kasi ito, uh, liliit itong uh, pinakabikat natin, ano. So yung uh, bikat natin dito, yung yukat ng ating tiles ay nasa two millimeters po ito. Ito siya, oh. Yan. So ito yung uh, ginawa natin na uh, maghapon, ano po. And then uh, na-layout na rin natin itong uh, isang poste pa dito. Yan. So yan po yung uh, ano natin, paraan natin kung uh, ceramic tiles po yung gagamitin natin, ano, na tiles. And then dito mga idol is uh, forty-five degree ulit or uh, kanto mesa. Ito sa dugtungan natin ng mga poste. So ang size po nito is thirty by sixty. Yan. So i-update na rin natin dito sa looban, ano mga idol. So halos uh, tapos na po dito sa loob. Yan, oh.
Yung uh, pintura po nito sa loob ay halos uh, tapos na. And then susunod na lang natin tong railing pag na, na, ano, na-finish na natin lahat to ng kulay. Yung kulay mga idol, itong uh, kulay natin sa loob ay ano po ito, tinge of gray po ulit. Yan. So mga wall lang po yung uh, pininturahan natin dito sa hallway and then sa living area, pababa po ng hagdanan. Yan. So dito mga idol ay hinilimusan din natin ito. Binago natin yung pintura. Pero itong uh, kisame ay soon pa ito. Babaguhin din po kasi ito. Uh, tanggal na yung ply. And then yung una nating ginawa, yung first week natin mga idol is ito. Inayos natin itong kisame na nagtuklapan. Itong tatlo. Ayan siya. Oh. Ayan. Tapos na yung mga kisame. So, in uh, two days po siguro, ay baka matapos na natin lahat yung pintura dito. Pati itong kisame po na ito ay soon pa ito. Soon. And then dito mga idol, ito yung uh, last vlog natin dito sa project po natin na ito. Ano? Ito yung binago natin na kisame. So ito na siya, uh, batakan na. Ayan na. Alright mga idol, so yan muna yung uh, update natin dito sa ating uh, project dito sa Lamot. Ano po? Oh, baka may message ka, boss
Happy birthday kay partner Commander mo.
Commander. Okay, hanggang dyan mga idol. Dito na natin tatapusin yung uh, video natin ngayong araw. God bless po sa ating lahat at uh, lagi po tayong mag-ingat.
Bye-bye.